Share ko lang guys ano, nakakatuwa lang talaga. Sa mini C C T V yan ay halos araw-araw ata ay may ano ako, may benta. Na akala mo walang bibili. Yun. Kaya kumbaga parang nagtiyaga lang talaga ako. Halos araw-araw video, kahit paulit-ulit na yung mga ano ko, product ko. Ayun. <clears throat> Hindi pa nasisiro guys. Ang lupit lang, kahit maliit lang yung commission niya, eh, talagang may benta. Sabagay, syempre kahit, kahit naman ako eh, kung kailangan naman talaga ng ng ibang tao dyan na may camera sila sa ano, kaya mini C C T V, eh talagang makakatulong naman talaga sa kanila yon. Yun. Nakakatuwa lang talaga guys na kahit di nyo ako kilala, eh syempre, ayun, maano kayo, talagang bumibili kayo. Kahit sa sim- simpleng approach ko lang ay nakakatuwa lang. <laughs> Sino ba naman ako, di ba guys? So, yun lang guys, at na-share ko lang. Salamat sa tiwala niyo, ha.